Defying death.
Babae, muntikan nang mapugutan ng ulo ng isang service elevator. Isang Russian waitress ang nagkaroon ng spinal injuries nang na-stuck ang kanyang ulo sa isang service elevator. Ang waitress na ito sa isang cafe sa Saratov, Russia ang busy sa paglipat sa mga tray sa isang service elevator papunta sa isang nalalapit na cart. Mabilis na napasama ang sitwasyon na ito. May pinindot siya at biglaang bumaba ang elevator. Mukhang tinangkang hilain ng babae ang huling tray mula sa elevator habang pababa na ito. Bad move! Nadaganan siya ng elevator at natrap ang kanyang ulo. Ayon sa Russian media, tumakbo mga katrabaho ng babae sa eksena nang narinig nilang nagsisigaw ito. Naiangat nila ang elevator at naligtas ang babae na muntikan na talagang mamatay. Dinala ang babae sa ospital para sa spinal at head injuries. Iniimbestigahan ngayon ng mga otoridad ang insidente. Sa tingin niyo ba ay kasalanan ito ng babae? Mag-iwan ng opinyon sa comments.